Ayan guys, it's a sunny day today. Traffic again. Ayan. Matraffic na lugar, Antipolo. Hello guys, we are on the road again. Welcome back po sa aming channel, Mojica Fam Vlogs. Ayan, ngayon pupunta kami ng Taytay. Ayan, meron kasing deliver doon si tatay. Sabay na kami. Kasama namin si, hindi makita, Kuya Isay. Kuya Isay! Say hi! Hi vlog!
Hi.
And si Tatay.
Hi.
Hello.
Hi. Hi.
And Wai Wai! Say hi! Is that your friend? Ayan, punta kami ng Taytay ngayon. As usual, traffic na naman sa Antipolo. There's your fries.
With medium fries and drinks.
Kuya Izzy.
Kaya lang ah.
Wow.
Yeah.
Wow!
Yes, there's your french fries. Apo.
Oh, oh.
Basta na natin para makakain tayo.
Wow.
Okay. Okay.
Okay. Yeah.
Fries?
Thank you.
Ingat po sila.
Salamat.
Fries? Fries? Oh, there you go. There's your french fries.
Thank you. Salamat po sa inyo. Pag-order, pinapayaman yung McDo.
Oops. Eat.
Uy, dito na yung H I D. Wala na kumakain.
Ayaw nga.
Tag tago yung vulcanizing. Pero makita. Ay, isang order pa para saya-saya naman ang buhay. Ano ba? Ano ba?
Let's eat, guys. French fries. Yum, yum.
And burger. Cutting.
Wait, wait. Mmm, yummy. Sarap yung ano nila.
What?
Ma-juicy yung patty.
Stop.
Kaya masarap talaga. Bagamat masarap ang Angel. Pero
Hello guys, nandito na kami ngayon sa Taytay. Ayan, nabili na namin yung pakay namin. Manikin. five ninety lang. Nabili ko siya sa Maswerte. Kahanay ng Igpay. Sa likod ng Pagki. Ayan, nandito kami. Ayan yung ano nila, Facebook nila. Ayan. Pagod na yung kasama ko. You tired? Ikot muna kami.
Ayan guys, yung maswerte Tiangge. Ayan. Diyan ko nabili yung mannequin namin. Meron pa pala dito. Akala ko dulo na yung bag. Isang mumura. Ito, yung kinakatayuan namin ngayon, yung bag. Ang mura dito guys. Ayan o, one fifty lang oh. Tapos set na siya. This one, yan mga dress, eighty pesos lang. Mga eighty lang siya. Dito naman yan sa bag. one hundred. one fifty lang. Tapos ang ganda rin ng pair. Meron din siyang sleeves. Ayan, nakabalik na kami guys. Nandito na kami sa sasakyan. Ayan, bali yung napamili namin. Bukod dun sa mani-, mannequin, ito mga damit nila Easy. Ayan, ito, one, one, no, nahulog sila. Yan, ito one hundred pesos lang. Ayan, napili ni Kuya Easy tapos ayaw na niyang iwan. Pati yung color. Yan din daw yung gusto niya. Tapos, ito din. Ito, pair na siya. one hundred pesos din. Ayan, maganda yung tela niya guys. Malamig sa balat. Ayan, kay Kuya Isay din. Sinabili ko kay Q, t-shirt. Ayan, fifty pesos lang yung isa. Yun, malamig yan sa balat guys. Ayan. fifty pesos lang ayan. Dalawa. Tas kay Y, ito, dress. Ayan. Parehas din. Ito, fifty-five naman yung isa. Ayan. Tapos lang, yung mannequin, five ninety. Tapos may kasama na siyang stand. Tapos, free size na. Hello guys, ayan, nakauwi na kami. Tapos na-set up na rin namin yung mannequin. Set up na namin siya. Ayan. Pwede na mag-live mamayang gabi. I thought you're cleaning up.
Soup.
Soup.
And I'm going to bed.
Hi guys!
Hi guys.
Thank you for watching.
Thank you, thank you for watching.
Tomorrow again.
Tomorrow again.
Goodbye.
Goodbye.
Are you close the vlog na?
I cannot.
Here.
Subscribe. Subscribe.
Please like,
Please like, share,
share, and subscribe.
and subscribe.
Good night, guys.
Good night, guys.